Welcome back to my channel mga kaoblaks. Magluluto tayo na naman ng panibagong luto mga kaoblaks. Yon kaoblaks, prituin muna natin itong giniling, yung medyo bola-bola. At may gagawin tayong kakaibang recipe na naman mga kaoblaks. Alam nyo naman ako, kakaibang mga recipe ko. <laughs> Yan, prituin muna natin itong mga kaoblaks. Giniling na chicken yan at saka may carrots. Wala nang bilog-bilog mga kaoblaks, ganyan na yan. Tapos igigisa natin yan mga kaoblaks, may sabaw at saka yung, ito to. Ano ang pangalan nito? Sotanghon ba to? Yan. Ito, prituin muna natin to. Yan mga kaoblaks, oh. First time kong gumawa nito mga kaoblaks. Hi! Yung chan. Ayan mga kaoblaks. Tapos, prito muna natin to ng konti. Konti lang, bilog-bilogin muna natin para may shape naman mga kaoblaks. Ayan. Mga kaoblaks, kung di ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and my FB page mga kaoblaks. Punta ka sa channel ko mga kaoblaks, makakikita ka ng mga kakaibang luto mga kaoblaks. Kakaiba ha? May sarili kong mga menu mga kaoblaks. <laughs> Ayan. Konti prito. Yun mga kaoblaks, ayos yan.
Yan mga kaoblaks, prito-prito muna natin ng konti. Yan, kakaiba. Ngayon ko lang ito ginawa, naisipan ko lang. So, kailangan ng, gusto kasi ng sabaw mga kaoblaks, igigisa natin ito sa sabaw, sotanghon. Yan mga kaoblaks, kakaiba to na naman ang recipe ni Tasyo. So, aunin natin mga kaoblaks. Yun. Yan mga kaoblaks, oh. And then, magigisa na tayo. Sabayin na natin ng sibuyas. Ganun din naman. Ayan mga kaoblaks. Ilagay natin yung kamatis. Lagyan natin ng Knorr chicken. Kalahati lang. Yan, kaoblaks. So mga kaoblaks, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and my page in MHar TV. Yan. So mga kaoblaks, lagyan natin ng water.
Yan. Para may sabaw tayo mga kaoblaks. Yan. Lagyan natin ng paminta. And of course, asin. Yan. Antayin lang natin kumulo yan mga kaoblaks. Tapos lagay na natin tong ano. At maglalagay tayo ng, lagyan natin ng okra mga kaoblaks. Masisira ng okra dito. Tatawagin natin to sotanghon with bola bola mga kaoblaks. With soup. Hay! Tikman natin ang sabaw mga kaoblaks kung ayos na. Oh my God! Perfect! Dito mo lang yan makikita mga kaoblaks sa channel ko. <laughs> Yon! Kakaiba nga itong luto ah. Mga kaoblaks, konting oyster sauce. Lagyan natin para maiba yung kulay. At saka lumasa naman yung ano, konti lang. Wow! Yun, ayos na yan. Yan na mga kaoblaks. Ilagay na natin yung prito natin. Napakadali lang nito mga kaoblaks, oh. After that, ilagay na natin tong pansit mga kaoblaks. Ay sotanghon.
Lagay muna natin dito kasi mahaba ito kung tingin natin. Para hindi naman sobrang haba. Parang alam rin mga kaoblaks pala to. <laughs> Ay, ayos na yan mga kaoblaks. Pwedeng pwede na to. Yan mga kaoblaks. So mga kaoblaks, kung bago ka sa channel ko, don't forget to subscribe my channel. Yan. Ayos na oh. Goods na to mga kaoblaks. Lapit na yan. Yan oh. May sabaw na tayo. Malapit na ito mga kaoblaks oh. Bola bola with sotanghon and okra mga kaoblaks. Itong okra kasi masisira na kaya hinalo ko na mga kaoblaks. So mga kaoblaks, napaka-budget meal lang ito. Magkano lang sotanghon isang piraso mga kaoblaks, and then yung giniling na chicken na may halong carrots. Yung tira din yun kanina mga kaoblaks. So sige na mga kaoblaks, patayin na natin to. Goods na to. So mga kaoblaks, palambing naman, pasubscribe naman my channel and my FB page mga kaoblaks para sumahod na tayo mga kaoblaks. Yun ang hinihintay natin. Salamat po sa suporta. <laughs> Yon, ang galing magsalita no mga kaoblaks. So, ano pang hinihintay natin? Patayin na natin to. Yun, oh. So, yan na mga kaoblaks. Napakasarap nito. Yun.